Iba yung way ko ngayong araw na to. <laughs> Ito yung way ko ngayon eh. Pasensya ka na sa, kayo sa buhok ko guys. Kasi pag nasa amo ko, tinatali ko yan. Tapos tinil-, tinanggal ko yung tali. Ayun, magulo. Magulo yung buhok ko. So dito ako mamamalengke ngayon. Kasi nga, <clears throat> may mga bibili na ako sa China, Chinese uh, shop, Chinese store. Kasi nag-request ng uh, lumpia yung amo ko para daw doon sa friend niya. Kaya bibili muna ako ng ano, kung bukas, sana bukas. So ayan, ang ganda dito. Mahangin. Ano pa, mag-i-stay pa ng five days si amo, kaya marami pa akong cooking. Sa eight pa ng May ang alis. <laughs> Tagal pa rin. Kaya puro cooking muna ako sa ngayon. Kaya maano, paspasan din ako ngayon. Lakas ng hangin guys. Oh. Kala mo nasa tabing dagat. Yung simoy ng hangin, malakas. Tapos ah, malamig. Malamig ngayon. So ayan guys, at uh, mamaya na lang uli balita ninyo. Nakita ko sa ano yung nakita ko dun sa may nag-reels na kuha sa terminal, ano ba yan? Airport Terminal one sa Manila. May nangamote na namang kotse, ang daming nasagasaang ano, mga nakapilang pasahero. Kawawa naman yun. Paalis na nga lang, hala, maabutan ako ng truck na to. Saan ako lulusot? Lilinis ito eh. Ganito maglinis dito guys. Ayan, kaya lang saan ako lulusot. Corner ako ah. Tigil na siya sana. Kabila na lang ako lulusot. Merci! Merci! Ayan, ganun. Nililinis nila kasi nga daming dahon. Lalagay muna nila sa gitna yung mga dahon. Natanggal nila sa sidewalk, ayun oh. Lalagay nila sa gitna. Tapos padadaan, padaagusin nila yung tubig. Okay lang yung tubig nila kasi nanggagaling naman yun sa River Seine. Kaya kahit maghapon nila pinapaagos yung tubig, okay lang. May, may babae kasi ako nakasalubong. <laughs> Titig na titig sa camera ko, kaya binaba ko na yung camera ko. Hindi ko maano. Ano eh. So yan.
At uh, kahit maginaw may weather, may weather, may araw. May weather talaga. Pag dating ko doon ay Avenue Musak na. Doon, doon ako mag-ano, mamamalengke sa Avenue Musak. Avenue Musak. Maganda ang ano dito. Itong Avenue Musak. Maganda ang buildings. Maganda ang buildings nila. Dahil Sunday ngayon, wala masyadong tao. Pero hindi ko alam kasi sa side na to kung, kung bukas ang mga tindahan nila. Lagay ko bukas yung mga masasalubong ko, may labit na ano eh. Yung mga labit na pinamalengke. Kaya ayan. Sige po at ano. So narito na ako sa Avenue Musak. Ayan o, Avenue Musak. So doon tayo mamalengke sa dulo. Kasi isda ang ipapakain ko sa amo ko eh. Kaya meron naman din bilihan dito ng isda. Sabi niyo Musara, yan tindahan ng mga cheese. Dito mga ano yan, mamahaling mga fruits. May mga sarado din eh. Ayan. Mahal ang mga ano nila. Mahal ang kanila dyan. Pero dyan ako nakakabili ng honey na ano, yung talagang ano pa siya, hindi pa napipis, hindi pa napipiga. <laughs> Yung nasa ano pa siya, nasa ano pa ng pukyutan pa yung honey. Tapos dito, marami din sarado oh. Marami din saradong tindahan. Tapos dito ako nabili ng mga vegetables, ano na to. Chinese ang may-ari nitong isang ito. Ito, ito pag ano summer, daming tao. Ayan, dyan ako mamimili mamaya ng gulay. Chinese ang may-ari niyan. So, doon tayo bibili ng, sana bukas yung, ito ako bibili mamaya ng bread. Ayan. May mga batang nagkukulik. Dapat di pa tatawid kasi naka-red. Bad girl. Ay, may mga ano din eh. May mga nadaanan din akong pulubi. Tingnan ko muna yung tindahan ng isda kung bukas. Pero palagay ko sarado. Pag sarado doon ako sa ano bibili na. Ah, bukas. Nandun yun oh. Yung may naka-blue. So, ang dami mga tinda dito. Ano. So, nandito yung Chinese na ano, tindahan.
Sa loob na to. Tago siya eh. Pero kumpleto siya. Tsaka mura-mura ng konti kaysa sa Pinoy store. Ay, sarado. Patay tayo. Ayan siya oh. Sarado guys. Mamas. So dahil sarado, <laughs> U-turn. <laughs> Balik tayo doon, tayo sa dulo. Tatawid tayo dito. Naka-red, naka-red, naka, naka-green, dito na lang. Pero bibili muna ako ng bread kasi sarado doon sa taas ang mga tindahan ng bread. Dito na lang tayo bili ng bread. At, uh, ano? Bonjour! Je prends deux pains de campagne, s'il vous plaît. Oui, s'il vous plaît. Finally guys, narito ako sa dati kong pinamamalengkehan. Sarado yung mga tindahan doon sa pinuntahan ko. Ayan, dito na lang tayo mamalengke. Sa Rue Assomption. Doon saan ba tayo? Doon sa kabila? Ay, dito na lang sa kabila. Mas ano dito. Pero isa lang may-ari nito guys eh. Pero dito ako sanay. Ayan, mura ng asparagus ngayon. eleven na eighty lang. Mura-mura na. Bibili din ako ng pinya. Pero dito ako sanay eh. Dito na lang ako bibili guys. So yan guys, cooking time tayo. Ayan. Gawa tayo ng fruit salad. Tapos ayan. Ito ay artichoke na violet. Ayan, lulutuin natin. Ayan guys, at katatapos ko lang sa trabaho. four, four ano na? four twenty-six <laughs> P M Hindi pa ako nagla-lunch. Kasi may mga bisita si amo. Ayun oh, tingnan niyo yung damit ko. Puro naman siya. May bisita kasi sa amo. Kaya, ayan. Mga leftover uli ang kakainin natin. Ayan, nagtago ako nitong ano, strawberry. Kasi nag-fruit salad ako. Oh, wala na akong tira. Ito mga tira-tira, <laughs> mga leftover na lang uli guys ang kakainin ko. <laughs> Ayan, fish. Siguro mamayang gabi ko na to kakainin kasi late na. Tapos, uh, Kaya yan, mga lay, mga lay, mga tira-tira. Ayan, salad. Kasi napuno na yung frigidaire ni amo, kaya inuwi ko na lang yung salad. At mga gulay. Uh, fish head. <laughs> Pag ako nabili ng isda, guys, para sa amo ko, sabi, sinasabi ko sa ano, do sa nagtitinda na pakiputol at itatago yung ulo, inuwi ko. Kasi fish fillet laging nakain nila. Tinatapon yung ulo. Eh, sayang naman ang mahal-mahal, lalo na yung sibas. Yung parang bangus siya. Tawag dito ay bar. Sibas yun. Kaya ang mahal-mahal pa naman. Tapos ano pa ba itong mga tira-tira na to? Mga gulay na mga tira-tira, guys. Kaya ano, nasa kain na lang ako ng salad. Ito na lang kainin ko. So, ayan po. Thank you. At i-ano ko na lang din yung isang video ng ng garden, ng terrace ni Amo, para makita nyo kung ano nangyari dun pagkatapos namin ulanin ng yelo. Kaya ayan, kakain muna ako. Ito na lang kakainin ko, guys. Wawa naman si Inday. Tira-tira. <laughs> Hindi, four P M na eh. Kaya ayoko na kumain ng heavy. Mamaya akyat uli ako ng five thirty. Magpe-prepare naman ako ng dinner sa amo. Kahit linggo nagtatrabaho ako, guys, kasi nga ang amo ko ay bihira mag ano dito, bihirang umuwi ng Paris. Sa loob na isang buwan, isang beses lang, minsan naabot ng two months na hindi siya napunta dito sa Paris. Kaya pag yung kahit weekend, nagtatrabaho ko basta narito siya. Pero saglit lang naman, ay eight, ah, eight alis na siya eh. Ah, eight. Ah, eight alis na siya, eight ng Mayo. Tapos ang balik niya ay katapusan na uli ng Mayo. Di ba matagal? Cool. Very cool ang trabaho ko. Pero pag narito ay talagang <laughs> hindi ako makakool. <laughs> Sige po, eh, kakain na lang ako muna. So guys, kanina, hello guys, kanina bumagsak yung mga ano, yelo. Ang tawag dito sa amin ay grill. Ayan, oh, malalaking ice na bumabagsak yan, guys. Gawa ng hot and cold. Ayan, nabubuo yan sa taas. Pero kanina ang lalaki niyan, guys. Tunaw na kasi ano na eh. One hour ago na yan eh. Ang ano naman, dahil malalaki yan, guys, pagbabagsak yan sa ano, ang nasisira niya ay mga dahon. Ayan, parang ginupit-gupit. Kasi babagsak siya ng ganyan, malakas na malakas. Eh, syempre, napuputol yung mga dahon. Kaya ayan, ang daming dahon. Punit-punit yung dahon ng halaman ko. Grabe. Punit-punit talaga siya, oh. Parang kinain ng, ng ano, ng uod.
Kaya ayan, so sad. Masaya na sana ako at ano eh, dami. O yan, naglaglagan lahat yung dahon. Namumulaklak na pa naman yung mga ano ko, halaman ko guys. So, nangaputol, parang ginupit ba? Parang ginupit ng blade yung mga halaman. Nagkaputol-putol yung mga bulaklak. Kaya ayan. Ito dito. Ayan oh, nalagas, nagupit. Parang ginu-, ginunting ba? Parang ginunting yung mga dahon. Saglit lang naman siya eh. Mga thirty minutes lang yata siyang bumagsak yung yelo. Paano nagbabagsakan ng ingay-ingay. Tapos uh, taranta kami kasi lahat namin sinara yung mga bintana. O ayan, yan ang nangyari. O nagupit na yung mga ano, mga damo. Ay, mga damo, mga dahon. So yan ang ano, ang problema ng mga agriculture guys. So sa farm, halimbawa, inabot sila ng ano, yung mga grapes halimbawa. Ayan, pag inabot sila ng ganyan, sayang ng mga ano, ng mga bulaklak na mga fruits nila, nagugupit talaga ng yelo. Kaya ayun. Minsan malalaki pa yan, minsan parang, pag yung parang tennis ball na, ano yun eh. Ayun, tingnan niyo mga roses ko. Oh. Parang kinain ng uod. Ayan. Pag yung malalaki naman siya, yung parang tennis ball, ano, sisira na ang bubong ng bahay nun. Sira na ang bahay nun, ang bubong. Bawa katulad niyan, kung malalaki talaga yung bumagsak. Pero malalaki din eh, mga ganyan din. Parang bola ng ang pingpong, parang ganon. Kasing lalaki ng bola ng pingpong. Tapos kanina dyan sa park ay ano. Ayan, bukas ay oh, walisin ko na naman yan. Ayan, oh, ang dami. Daming mga na ano. Sinira talaga yung mga halaman ko. Nagupit yung mga dahon. Ayan, may yelo pa siya dyan. Kanina ang dami eh. Hindi ako nakapag-video kasi ano. Yung park, ayun, bumaha. Ay, yung mga subway, baha din ang mga subway, metro station. Nagbahaan din. Kaya ayan. Sad, maraming trabaho. Maraming nilikha na trabaho. Yung parang yelo niya ngayon ay parang yung pang ano sa isda. Ay, ayan oh. Pero ang tagal na kanina pa yan eh. Pero may babagsak yan yung parang bola ng pingpong. Malalaki. Pero pag bola, parang bola na ng, ng, ng tennis, ayun, butas sa mga bahay nun, pati mga kotse, basag ang mga bubong. Minsan lang nangyayari yun. Pero itong ganyan, minsan lang din nangyari yan, guys. Sanhi yan ng hot and cold sa taas.
Ayan o, bigla naman gumanda uli yung weather. Parang may, <laughs> parang may barilan kanina. <laughs> Parang binabato ka ba ng ano. Kaya ayan.